Mga kapatid, ang totoong deboto ay kadeboto. Walang deboto na mag-isa lang sa buhay. Dapat walang deboto na nag-iisip o nakakaramdam na mag-isa lang siya sa buhay, o mag-isang humaharap sa mga problema niya, o mag-isang tumatamasa ng biyaya, o mag-isang nagsisikap magpakabuti, o mag-isang nagdedebosyon sa mahal na Señor. Sa dambanang ito, paglingkuran natin ang mga taong mapag-isa, ang mga taong ayaw samahan ng iba, ang mga taong nilalayuan o pinagtatabuyan, ang mga taong napag-iiwanan sa takbo ng mundo. Sa dambanang ito, bukas ang mga pintuan at puso natin upang lahat ay kasali, kasali ang lahat. Ito ang hangarin ng mahal na Señor. Magkaisa tayo kay Jesus. Mga kadeboto, ipagdasal natin na bumuhos ang mga biyayang ito sa lahat ng nagdedebosyon dito sa pambansang dambana ng mahal na Poong Jesus Nazareno. Paglapit kay Jesus, pananalig kay Jesus, at pagkakaisa kay Jesus. Viva Jesus Nazareno!